Yo mga kabagis, uh, for today's video nga pala, uh, gumawa ang aking kapatid ng mga pizza dahil nga blowout mga chikiting, dahil nga graduate yung dalawa, yung isa naman tapos na rin ng ano, ng first year. Ngayon, ang kwan naman nila, ang request nila is pumukbang magmukbang daw sila ng pizza. Tag-isa sila. O ayun yan, yan ang libre ng Tito King nila at saka Tita Ara nila. Ay, tag-isa sila. Eh kaso, yung isa tulog pa, eh hindi naman namin magising dahil si Raven na lang, at si, si Cairo na lang ang magmukbang. Ngayon, ayun, ito nga pala kung paano nila gawin yung ano yung mga pizza nila. Yan, from the scratch lang pala yan, especially yung dough. Ah, uh, handmade talaga, hindi yung mga frozen doughs. Ito nga pala yan, matatagpuan, located sa ano, sa San Isidro, San Nicolas, Pangasinan. Dito sa may barat, sa, sa may court, malapit sa may court. Ah, kung gusto nyo ano, pumunta dito, mag-order, meron din silang ano, delivery. May delivery charge, syempre, di ba? Uh, tingnan nyo naman kung paano nila gawin. Hindi yung sasaksak mo na lang sa ano, sasalpak mo na lang sa may, sa may oven, papainit na lang, hindi ready made yan. Kaiba ng ano, ng uh, handmade na ano, on the spot na ginagawa ang pizza. Ba talaga ang lasa, mas masarap talaga ng mas malayo. Especially sa mga ano, sa mga pizza lover, ano, mga ano nila, magugustuhan niya sa mga flavors nila. Tsaka the way they make. Diba? Uh, pwede rin yung pumunta sa kusina nila, pwede kayo mag, ano, mag, uh, uh, video. So, tingnan niyo kung paano nila gawin. Basta i-request nyo lang sa mga owner, si King at saka si, ano, si Ara. Uh, ito yung Hawaiian pizza nga pala nila. Yan naman. Oh, di ba? Congratulations nga pala sa mga bata. At saka sa mga bata nag-graduate na yan. Ito naman yung ano, crab and corn. Ah, ba? Itong place pala nito medyo tahimik. Siyempre, baryo. Dahil sa ano, polluted dito, masarap din kumain kung mag-dadaing uh, kayo. Pero naman kaming fubo dyan, makikita niyo mamaya sa video kung ano, kung saan kayo pwedeng kumain. Ito naman yung Alfredo Pizza nila. Is, ito yung bestseller nila. Alfredo Pizza. Ah, pala wala nga pala ako dyan dahil nga, ah, gusto kong gawin yung pizza.
Na para sa atin. Ah, po, andito na yung mga bata. Ito nga pala yung page nila. Kung pwede nyo punta rin dyan. Ah, search nyo lang po sa YouTube, lalagay dito sa may comment section. Ah, pwede din mag-message sa kanila, mag-order, pwede na magpa-refer. Ah, and now, mukbang namin yung dalawa. Yummy, yummy. Thank you guys for watching. Okay. Kung nakapit ka pa sa video na to, paki-share naman po para mas marami makaalam ng ano, ng ating vlog for today. Thank you, mga kabaddies. Bye-bye. Yes. Yeah. Ah. Ah. Say hi, say hi to, say hi to the camera. Say hi, say hi to the camera. Say hi. Say hi na. Sige na. Okay.